Igawa ninyo ito ng report. fifty pages.
Magkano?
Fifty.
fifty pages. fifty plus fifty equals one hundred. Keep the change.
Harap sa pader! Dali! Taas ang kamay! Taas!
Sige lahat!
Ah. Ah, ah. Ay, narito na naman tayo, ah.
Oo nga, no?
Oo nga. Aba. Lasa ko'y tayo na mamalig na.
Ah?
Tayo na. Tayo na. Tayo na!
Ngayon, mabubulok na kayo sa bilangguan. Dali na mo yan.
Sige lahat!
Oo. Nakaw. Ay, tapos na pala. Hindi man lang tayo nakapicture.
Baka naman may mga buhay pa.
Ba, di balikan natin?
Tama!
Oo, oh, di ba?
Laro! Kulas!
Sandali lang, ha?
Oh, sure.
Gagagawa niyo? At saan kayo nanggaling?
Eh, tinatanong ko kami ng press kung ano nangyari.
Eh, tutal, kami naman ang nagbigay sa inyo ng impormasyon, di ba?
O ito. Tinatanong kayo ng mga press. At pinagtapat ninyo na kayo ang nagbigay ng impormasyon. Magaling, Bueno? Igawa ninyo ito ng report. fifty pages.
Magkano?
Fifty.
fifty pages!
fifty plus fifty equals one hundred. Keep the change.